Girls, hindi kasi kayo nakikinig sa akin. Di ba sinabi ko na sa inyo kahapon, mag-ready kayo ng maaga? Tingnan nyo ngayon, natataranta kayo. Tingnan nyo ako ready na. Girls, ano kayang kulay ng salamin yung gagamitin ko? Pink, purple, red, green? Ewan ko, naguguluhan ako. Nat, kahit anong kulay, okay lang. Kung anong kulay yung gusto mo.
Kung anong kulay yung gusto mo.
Girls, akala ko pa naman friends ko kayo. Bakit hindi niyo ako tulungan? Baka maraming mga handsome guys dun sa vacation. Kailangan maganda ako. Ano sa tingin niyo tong green? Bagay ba?
Nat, wala namang guys doon.
Huwag ka na mag-abala. Oo, Nat, bagay sa'yo yung green glasses. Girls, pwede ba bilisan niyo na ang bagal niyo? Tara na nga.
Oo, Diana, eto na.
Oo, Diana, eto na. Well, sana naman may makita tayong handsome guys doon, no? So girls, kailangan marami tayong dalang food. Kunin niyo lahat yan, ilagay niyo dito. Oo, hindi pwedeng magutom yung mga frogs.
Blandy, saan ba tayo pupunta? Ano bang klaseng bakasyon to?
Magbi-beach pa tayo. Kailangan marami nga tayong dalang food. Girls, hindi ko pa alam. Ano? Oo, malalaman niyo rin mamaya. Okay girls, kailangan natin ng water tsaka fruits. Oh, frogs. Frogs, anong ginagawa niyo dito? Hoy, mga prutas namin yan, no? Girls, okay lang kayo? Sa amin yan eh. Lahat ng nandito sa kitchen for sharing, okay?
Blandy, lagyan mo ng ice para fresh yung mga fruits.
Tingnan mo, pati yung bag nila katulad ng bag natin. Ano pa nga ba? Hoy, frogs, tumabi nga kayo dyan. Kukuha kami ng prutas.
Okay, sure.
Girls, lagyan nyo ng ice. Bananas, apples, orange. Alam niyo ba kung saan pupunta yung mga frogs na yan? Masama yung feeling ko. Well, siguro magbabakasyon, katulad natin. Anong bakasyon? Ang weird talaga nila. Okay, girls, tara na. Okay, let's go!
Okay, let's go.
Bro Basti, ayan na oh.
Sige Patrick, hagis mo lang. Akong bahala.
Okay, ayusin mo ha.
Oo, akong bahala.
Yun, ayos. O eto pa oh.
Okay bro, sige pa. Akong bahala dyan. Oh, bakit dalawa?
<laughs>
Julie, tingnan mo yung mga boys natin.
Oo nga, Gigi. Mga isip bata pa rin sila.
Kailangan natin mga matured.
Tsaka responsable. Girls, relax. Normal lang naman yung mga boys nyo. Agad kasing lumalaki yung mga girls sa boys.
Wow, Bro Basti, limang bola na yung nasalo mo ah. Ako naman, sandali, pupunta ako dyan. Gusto kong subukan.
Ice, ano ka ba? Isip bata?
Bakit? Hindi na ba ako pwede maglaro?
Ayoko ng boyfriend na isip bata. Tingnan mo, Teacher Mike. Ayan sila.
Hoy! Lagot lahat kayo ngayon!
Girls, pwede ba? Kalma lang kayo.
Hindi, Teacher Mike. Hindi na namin papayagan to.
Ano ba girls? Ang ingay nyo eh. Kaya hindi ko nasalo eh. Kasalanan nyo to.
Okay, Kilay, ready na.
Hoy mga rats, ano bang gusto nyo ha?
Hoy, mga rats! Ano bang gusto nyo, ha?
Okay, losers, makinig kayo. Para maayos agad to, umamin na lang kung sino may gawa.
At sino sa inyo yung kumain ng mga sweets?
Umamin na kayo! Sinong kumain ng mga sweets na binigay ng lola ko ha? Inubos nyo lahat?
Hindi ako ah. Nagda-diet ako. Hindi ako. Masisira yung ngipin ko.
Fruits lang yung kinakain ko. Hindi sweets, no? Okay? At anong kasinungalingan yung pinagsasasabi nyo dyan? Ano? Diet? Fruits? Masisira yung ngipin? Well, kitang-kita namin yung mga candy wrappers.
Nasa ilalim ng bed nyo. Aminin nyo na, sino?
O Yana, tama na, tama na. Masyadong mainit mga ulo nyo. Umorder na lang kayo ng ice cream dito.
Meron kaming vanilla ice cream tsaka mango chocolate.
Pero medyo mahal ah, five hundred each.
Oh, wow.
Oh, wow!
Ano? Magkano?
Okay pare, last na to. Salo.
Okay, sige.
Alam mo, Ice, kainin mo yung tig five hundred mong ice cream. Magla-lie detector test tayo.
Saan ka naman kukuha ng lie detector?
Ako, akong bahala.
Pwede ba magkalma muna kayo? Ice, nagugutom kami. Ano bang masarap dyan, ha? Bigyan mo kaming apat na ice cream. Kahit mahal yan, okay lang.
Oh, guys, nandito na yung mayayabang.
Siguro kayo yung kumain, no? Kaya ang tataba nyo.
Yana, hindi naman sila matataba.
Yana, yung suot lang nila yun. Hoy, Yana, huwag kang maingay. Oo nga, Yana. Kahit saan na lang, sigaw ka ng sigaw. Ang ingay mo.
Hindi, hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalaman kung sinong kumain.
Yana, pabayaan mo na nga yung sweets na yan. Ayaw mo yun, papayat ka.
Oo nga, tama na yan. Bibigyan ko na lang kayong chocolate.
Teacher Mike, anong chocolates? Galing pa yun sa mga grandparents ko. Galing abroad. May bubble gum doon. Pwede ka magpalobo ng malaki.
So okay na girls, nakuha niyo na yung mga prutas? Yes, Diana.
Yes, Diana.
Ay yung mosquito spray? Yes. Yung blanket? No.
No.
Girls, ano ba kayo? Lagi niyo na lang nakakalimutan lahat. Hindi na kayo nagbago.
<sighs> Diana! Diana! Teka girls, saan kayo pupunta? Oo nga girls, saan kayo pupunta?
Oh, basketball players, hello. Magbabakasyon kami.
<sighs> Okay, sandali lang. Bakit di kami kasama? Gusto rin namin magbakasyon, no?
Oh, boys, gusto namin kayong isama, kaya lang maliit lang yung kotse. Hindi tayo kasya lahat.
Nakakasawa na dito sa country house.
Oo nga, gusto namin ng something new. See you later. Boys, aalis muna kami dito.
Narinig nyo ba yun? Nagsasawa na daw sila dito. Bakit?
Dito?
Nagsasawa na rin sila sa atin? Guys, hindi maganda to. Oo nga, sandali lang. Hoy Diana, sandali lang. Aalis kayo. Hindi nyo man lang kami sinabihan.
Smiley, ano namang sasabihin namin sa inyo? Na aalis kami dito sa country house para mag-relax? Kakain ng prutas, ganon?
Nakita niyo boys, aalis sila. Kailangan ma-infect niyo yung isa sa kanila. Okay?
Ready na ako. Gusto ko na maging girlfriend si Nat. Ako rin ready. Gusto ko na maging girlfriend si Diana. Hindi kayo aalis. Walang aalis.
Smiley, ano bang problema mo? Bakit ba nagagalit ka?
Ang sabi ko, walang aalis.
Alam mo ba kung magkano yung gulong ng kotse ko? Bakit mo sinipa?
Hindi nila kasama yung mga lalaki. Kaya ngayon na yung chance niyo.
Kaming bahala, Salina.
Alam mo, Smiley, sumusobra ka na. Mag-ingat ka, dahil kapag akong nainis, mawawalan ka ng girlfriend. Tsaka wag mo ang sinisira yung kotse ko. Gawin mo yan kapag may kotse ka na. Bye!
Smiley, nababaliw na sila. Okay lang yan. Babalik din sila. Kakausapin natin mamaya. Tara.
Okay girls, dito tayo magsiset up. Ano? Dito tayo magbabakasyon? Hindi, kasi dito rin pupunta yung mga bunnies. Paano yun naman nalaman na dito sila pupunta? Kasi tulog ka ng tulog, hindi ka nakikinig. Tulungan niyo na nga ako. Girls, tama ba yung nakikita ko? Yung mga frogs, nagsiset up doon? Siguro narinig nila yung usapan natin. Nakakainis, gaya-gaya. Pumunta sila kung saan tayo. Well, ano pa nga ba? Gusto nilang sirain yung araw natin. Nandiyan na sila. Okay girls, picture tayo. Kunwari hindi natin sila nakikita. Girls, sana na lang wag nilang sirain yung bakasyon natin. Nakakainis talaga sila. Pupuntahan ko sila. Wag na. Wag na tayong mag-aksaya ng panahon sa kanila. Girls, pwede bilisan na lang natin. Nagugutom na ako. Tara na. Okay girls, mag-enjoy na lang tayo. Wag na natin silang pansinin. Ignore na lang natin sila. Wow, look who's here. What a surprise, girls. Oo nga, anong ginagawa nila dito? Kung saan kami pupunta, doon din kayo. Pwede ba? Ayaw namin kayong makita. Kakausapin ko na talaga sila. Sasamahan pa kita. Girls, kunwari hindi na lang natin sila nakita. Tayo pa daw yung sumusunod sa kanila, ganun. Mga baliw. Girls, relax. Narinig nila yung usapan natin, kaya pumunta sila dito para inisin tayo. Hello guys, nandito kami para mag-relax. Kaya lang yung mga bunnies, sinusundan kami. Kung saan kami pumunta, dun din sila. Nakakainis talaga yung mga bunnies.
Nakakainis talaga yung mga bunnies.
So anong ginagawa nila? Nagsiselfie. Hayaan nga natin sila, wag nating sirain yung araw natin.
Hindi maganda pakiramdam ko. Sigurado magagalit si Nat kapag na-infect siya. Bakit tayo bro? Maganda ba yung pakiramdam natin kapag nakikita natin may boyfriend silang basketball players? Paano naman tayo? Kaya mag-isip-isip ka. Umayos ka nga dyan. Okay Zip, gawin na natin to. Wala namang ibang tao dito sa lake. Tayo lang. Tama ka dyan. Bad trip. Zach, may ibang tao dito. Oo nga Zip, ayun yung mga frogs, di ba?
Kakain ako ng banana.
Akin tong orange.
Nakatingin sa atin yung mga frogs. Hayaan mo silang tumingin kasi mas maganda tayo sa kanila. Girls, may idea ako. Itulak natin yung mga bunnies sa lake. Paano naman natin gagawin yun? Anong papano? Eh di itulak natin sila. Ang cool! Para maging basang sisiw sila.
Okay bata, hindi natin magagawa yung plano natin. Bukas na lang. Oh no, anong sasabihin natin kay Zalina? Magagalit yun. Magagalit? Hindi mo ba nakikita na dyan yung mga frogs? Hindi pwede. Ano ba yan? Akala ko pa naman magiging girlfriend ko na si Nat. Ako nga rin eh. Tara na Zach, pagplanuhan na lang ulit.
Hello, bunnies! Ang ganda ng weather, di ba? Gusto niyo ba mag-swimming?
Gusto niyo ba mag-swimming?
So anong gusto niyong gawin, frogs? Gusto niyo kami itulak sa lake? Kung kaya niyo, tignan natin. Nagkakamali kayo ng binangga, frogs. Ah, ganon.
Ah, ganon.
Tignan natin.
Tignan natin.
Okay, Salina. Ngayong gabi, magiging team captain ka na. Magiging team mo na yung mga bunnies, pero ang itatawag sa inyo, zebras. Ready ka na ba, Salina? Zebras are the best! Zebras are the best! We are the best! Zebras are the best! Yeah!
Zip, natatakot ako. Ba't ka natatakot? Paliwanag natin maayos. Sisigawan niya tayo. Sisigaw siya, tapos magkakalma din. Zalina, nandito na kami. Zalina, please, huwag kang magagalit.
Zebra! Nandito na agad kayo? Nasaan yung team? Hindi nyo sila in-infect?
Sorry sis, pagpaplanuhan na lang ulit. Wrong timing kami, okay? Sinundan namin sila doon sa lake. Pero hindi lang sila yung nandun, pati yung Team Frogs nandun.
Hindi ako naniniwala. Mga duwag kayo. Hindi nyo talaga ginawa. Prinamis nyo sa akin.
Zalina, hindi mo ba narinig? Nandun din yung Team Frogs. Ayaw namin i-risk na merong makakita sa amin, okay? Zalina, bukas na bukas, promise, gagawin namin, okay?
Hindi ako naniniwala. Gusto ko yung Team Bunny o kaya yung Frogs.
Zalina, mag-decide ka. Ano gusto mo? Team Bunnies o Frogs?
Kahit sino sa kanila, basta kailangan ko ng team. Tatawagin kong Zebras.
Zalina, kalma ka lang. Bukas na bukas, promise, gagawin namin yan, okay? Narinig mo yun, sister? Bukas na bukas, promise. Oh, sige na. Paghain mo na kami. Nagugutom na ako eh. Gusto ko ng mashed broccoli.
Mash green peas tayo ngayon. Kapag hindi nyo ginawa yung prinamis nyo sa akin, magagalit ako.
Oh, sabi na sa'yo eh, magagalit siya. Oo, nagalit siya. Ngayon, kalmado na siya. Baka gusto nyo pa ng buffalo wings. Hoy, Ice! Gusto mo ba kami maimpacho?
Eto na yung latte nyo.
<laughs> Grabe, dalawang oras na kinakausap ng mga rats yung mga losers.
Nakakainis na sila.
Bayaan nyo lang sila. Nag-i-enjoy nga ako panoorin sila eh.
Julie, aminin mo na, ikaw yung kumain ng mga sweets.
Dalawang oras na kayo nakatayo dito, hindi ba kayo napapagod? Ilang beses ko ba sasabihin?
Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita yung magnanakaw.
Yana, pagod na ako. Dalawang oras na tayo nakatayo dito, nagugutom na ako, no?
Ah, nagugutom ka na. Galing sa lola ko yung sweets na yon. Hindi ako papayag.
Grabe talaga tong mga rats na to. Yang Yana na yan parang bata.
Ah, ah, itong mga nakapink na to. Hoy, anong sinasabi mo dyan, ha?
Wala. Wala naman akong sinasabi. Bakit?
Yana, tama na. Ako yung kumain. Sorry na, hindi ko alam na sa'yo yun. Naku pare, dapat di ka umamin eh.
Dalawang oras na kami nandito. Bakit hindi mo sinabi agad na ikaw yung kumain?
Narinig mo yun, Yana? Si Bravasti daw yung kumain. Sige na. Ano? Si Bravasti? Okay lang. Ayokong awayin si Bravasti.
Bravasti, nakita mo yon? Kinindatan ka niya?
Ano ka ba, Julie? Kindat lang yun. At least okay na tayo ngayon.
Okay, pwede na kayong umalis. Bravasti, mag-uusap tayo. In private.
Anong ibig mong sabihin?
Julie, don't worry. Hindi naman sasama si Bravasti sa kanya, no?
Sige na guys, alis na kayo. Alis na, alis na.
Bravasti, dahil kinain mo yung sweets ko, parurusahan kita.
Anong parusa?
Lalabas tayo. I-date mo ko.
Ano?
Oo, Bravasti.
O sige, kung yun yung parusa ko, okay, i-date kita.
Hi, Teacher Mike. Uncle, kailangan natin mag-usap. Oo, Teacher Mike, kasi merong mga tao dito sa country house na hindi sumusunod sa rules. Oo, Teacher Mike, yung mga bunnies. Guys, alam nyo, hindi maganda yan. Girlfriend nyo sila, tapos tinataridor nyo. Pero Teacher Mike, ganun rin naman sila sa amin eh. Teacher Mike, yung mga bunnies, lumabas sa country house. Nag-drive sila na masyal. Hindi tama yung Teacher Mike. Di ba bawal lumabas ng country house? Oo na, narinig ko na. So anong gusto nyo gawin ko? I-kick out sila? Paalisin sila dito? Ganun ba? Sabihin mo sa kanila, Teacher Mike, makinig sila sa aming mga basketball players. Oo nga, Uncle. Baka mamaya mapahamak pa sila. Oo nga, lalo na sa mga bad influence. Tapos kami, hindi na kami nagtitraining. Puro na lang sila pasyal. Okay boys, sige. Kakausapin ko sila. Kapag di sila nakinig sa akin, tatawagan ko yung parents nila. Okay na ba? Salamat, Teacher Mike. Have a good day. Ano ba yan oh? Gusto ko na talaga umalis dito. Mababaliw na ako sa mga batang to. Hindi man lang ako makapag-relax. Puro sila problema.
Girls, hindi ako makapaniwala. Sinira ng frogs na yan yung day out natin. Nakakainis. Hindi lang sila. Una yung mga basketball players, tapos yung mga frogs. Girls, sinabi ko na sa inyo, diba? Dapat una pa lang sinapak na natin sila.
Eh bakit hindi mo na lang ginawa?
Girls, alam nyo, dapat sigurong magbakasyon tayo sa malayo dito sa country house. Doon sa bahay ko. May pool doon. Pwede tayo magtan. Mag-relax. Walang manggugulo sa atin doon. Anong sa inyo? As if naman pwede tayong lumayo dito. Kapag nalaman ng parents ko, sigurado, lagot ako.
Paano naman nila malalaman, hindi mo naman sasabihin?
Mary, syempre magsusumbong si Teacher Mike, no? Ano ka ba? Girls, siguro pwede naman natin kausapin si Teacher Mike. Well, kung maaayos mo, sasama ako.
Girls, kailangan talaga natin magbakasyon. Bakasyon.
Oo, bakasyon. Yung wala yung mga losers, wala yung mga rats, yung mga frogs. Lalo na yung mga basketball players na yan. So Diana, kailan tayo pupunta sa bahay mo?
Oo nga, Diana. Ngayon na kaya?
Wait, girls, sandali lang. Kailangan hintayin natin makaalis yung parents ko sa bakasyon nila. Para wala na tayong hassle. Solo natin yung bahay, di ba? I-check ko lang yung schedule nila. Oo nga pala. Yung mga zombie neighbors natin, ano nang nangyari sa kanila?
Ewan ko, wala naman akong pakialam sa kanila.
Girls, ano ba kayo? Si Zip tsaka si Zach yun. And for the record, may feelings ako kay Zach, remember? Actually, gusto ko rin si Zip. Anyway, girls, at least nakapagbakasyon tayo ngayong araw. Tsaka, napaliguan natin yung mga frogs sa lake.
Oh, nandito na pala kayo. Kumusta? Okay girls, makinig kayo. Huwag kayong magsinungaling. Sabihin niyo yung totoo. Romeo, ba't nandito ka? Anong ginagawa mo dito? Ano ka ba, Smiley? Team tayo, di ba? Girls, bakit kayo lumabas ng country house? Bakit? Hoy, ikaw Kitty. Nakipag-date ka ano? Sabihin mo yung totoo.
Talaga yatang kailangan natin ng bakasyon. Alam niyo, basketball players, hindi niyo kami kontrolado. Aalis kami dito sa country house at wala kayong magagawa. Naintindihan niyo? Oo nga, narinig mo yung Timur. Naiinis na ako sa'yo. Magbabakasyon kami nang wala kayo, no?
Kung gusto nyo, magbakasyon din kayo, all boys.
Ah, ganon, all boys. Pwede ba, Mary? Wala kaming pakialam sa'yo. Hindi na kayo pwede ulit lumabas. Romeo, ano ka ba? Kanina ka pa. Pwede ba? Huwag ka na makisawsaw. Timur, ano ba? Kaibigan mo ako. Kasama ako sa team mo. Girls, paano yung training natin? Nakalimutan nyo na ba? Please naman. Hoy, mascot, natutuliling na ako sa training-training na yan. Manahimik ka nga. Diana, kapag di ka nakinig sa akin, tatawagan ko yung mami mo. Ikaw naman, Kitty, tatawagan ko yung daddy mo. Nasa akin yung number niya.
Pwede ba wag na kayong manginig dyan? Malay ko bang itutulak tayo sa lake ng mga bunnies?
Kasalanan mo to, Blandy. Idea mo to. Yan tuloy. Gusto mo silang itulak sa lake? Tayo tuloy yung tinulak nila.
Oo nga, ang lalakas pala nila.
Yak! Kadiri yung mga lumot.
Tsaka yung mga frogs.
Shenya, ang cute kaya ng mga frogs. Pinaka-cute sa planet.
So girls, paano natin sila gagantihan ngayon?
Hindi na.
Eh kung punuin natin yung bathtub nila ng mga palaka, ano sa tingin nyo?
Saan naman tayo kukuha ng palaka?
Ikaw yung kukuha sa labas.
Stella, sabi mo cute yung mga palaka. Eh di ikaw na lang yung kumuha. Total gusto mo sila. May sinabi ba akong ganon?
Well boys, bigyan niyo muna kami ng mga girls ng break.
Oo, break sa inyo.
Kasi nagsasawa na kami sa inyo, no? Girls, kami dapat ang magsabi niyan. Boyfriend namin sila.
Okay, Diana, pero tandaan mo, hindi ka na pwedeng umalis. O Diana, dito ka lang sa loob ng country house, okay? Kung nagsasawa na kayo dito, eh di bumalik na kayo sa mga parents nyo. Bukas na bukas, girls, magpa-practice tayo, ha?
Ay, Smiley, pwede wag mo akong galitin. Kung hindi, isusumbong kita kay Zip. Diana, wag! Alam niyo guys, proprotektahan kami ni Zip tsaka ni Zach.
Zip and Zach? O sige, mas masaya. Hindi naman kami natatakot, no? Hindi kami natatakot sa zombies. Bukas ha, yung practice natin ha.
Whew. Girls, ang hirap talaga ng nasa relationship, di ba? Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. See you later, guys. Bye-bye!